Hello, good morning guys. Gawa tayo ngayon ng butchi. Ito, we have glutinous rice. One cup. Kalahati lang siya. Kalahating kilo ba ito o five hundred grams. So, kalahati lang siya guys. Kalahati lang. Tapos, syempre, lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng sugar. So, magkamay tayo. Ayan, unti-unti lang natin. Dahan-dahan lagyan ng water. Siyempre, malinis yung kamay natin, guys. Glutinous rice na may sugar. Butchi ang gagawin natin, yung may sesame seeds. Mamaya anuhin natin. Itong gagawin natin, ano lang, simple lang kasi wala tayong cheese. Baka mamaya maggawa na lang ako ng buttercream puff na ipalaman natin sa loob. Pero pwede rin wala kasi may lasa naman na din. May sugar na siya. Plain lang siya. Siyempre, pangtinda din natin ngayon ito o kaya pangkain, guys. Ayan. Madiskarteng nanay. Ano ko lang, i-costing ko lang kung ilan ang magawa ng kalahati dito sa cooking serye natin. Cooking serye na pang kumikitang kabuhayan. Ika nga. Cooking serye, at the same time, nag, nagbablog, tapos yung binablog natin, ibebenta. Ibebenta natin cooking serye.
Sa susunod, gawa tayo sa susunod ng ube flavor. Hindi ko kasi nakuha yung flavoring ko eh. Ayan, basa masyado yata yung kamay ko. So, siguro kasi ididip na lang natin siya sa sesame seeds. Baka pwede na rin para dumikit ang sesame seeds natin. Ayan guys. Tingnan ko lang kung ilan ang magawa dito sa kalahati, of course. Kalahati glutinous rice. Pasok muna tayo. Kunin ko yung sesame seeds. Ayan, wala kasi akong tripod. Ayan guys. Sa akong tripod, kaya ganyan lang tayo. Pagulungin natin dito sa sesame seeds. Try ko nga yung ganitong sukat kung ilan yung magawa niya guys. Wala yung measuring cup ko. Malaki naman masyado pag yung measuring cup na one fourth or one, one third. Try ko lang kasi pangbenta natin guys. Kung paano gano, gano siya kalaki. Pangit naman pag malaki masyado. Kaya lang basa masyado yata yung gamay ko siya guys. Ayaw mabuo. Para katamtaman lang yung laki niya.
Dagdagan ko siya guys kasi yung ano ko hindi siya ma-form. Basa masyado yung gawa ko. Kaya tansyado, hindi natin nilalagay lahat para hindi basang-basa. Kasi ikukosting natin yung sesame seeds na pinagulong natin. Wala siyang ipapalaman na cheese pero mamaya tignan ko kung pwede kong maipasok ang flavor na ube dun sa loob. Ayan siya guys, may sesame seeds na siya. Yan, may sesame seeds. Basa kasi yata pa rin masyado. Para ang dami ng sesame seeds. Dagdagan ko ulit, basa masyado. Mahirap i-form. Mahirap siyang i-form guys. Ayan, ko ililagay ko sa description box ang kung ilang ang ilang piraso ang nagawa ko. Timbukel. Timbukel, circle, bilog-bilog.
Kaya lang yung sukat ng butchi ko iba-iba na. May malaki, may maliit. Dapat may measuring cup talaga. Lalagay ko kung ilan ang nagawa natin sa butchi natin. Butchi, butchi. Pinapaikutan natin ng sesame seeds. Hindi nagiging bilog guys yung gawa ko.
Yan, i-open natin yung cooking oil. I-open natin yung cooking oil, guys. Sa low heat of fire. Ayan, low heat. Prito tayo. Try lang muna natin. Ayan. Ito siya guys. Mm-hmm. Ayan guys. Yan ang butchi natin. Low heat siya. Dahan-dahan ang pagluluto niya. Since non-sticky naman yung kawali natin.
Ayan siya guys. Pumuputok. Hininaan ko na yung apoy, baka masunog. Wala kasi akong tripod. Yan. Kita nyo guys. Yung bahay natin di pa tapos. Wala pang kuryente kung nakikita nyo. Di pa napalitada. Ayan guys. I, ano ko, ilagay ko doon sa description box kung ilan ang nagawa natin. Bye guys. Thank you for watching. Have a wonderful day. Pawis na ang ko. Bye.